Patok sa social media ngayon ang kambal na mga batang lalaki dahil sa nakatutuwang bonding moment na kinagigiliwan ng netizens. Yan ang trending scoop ni Floyd Brent sa sentro ng balita.
Cuteness overload ang ibinahagi nitong dalawang batang ito na pawang kambal. Sa video, di maiiwasang panggigilan at kaaliwan ng mga netizen ang tila maligalig na kambal na sina Zevi at Zane. Masdan itong isa pang video na sa unay tila naglalaro lang sila pero maya-maya abay nag-aaway na ang dalawa. May tender, love and care naman ang sunod nilang video. Isa sa kambal, umaarte na tila ayaw magpalambing sa kanyang kapatid. Kahit pa nga, pilit nitong inginunguso ang isang power kiss. Mapapakinggan pa ang tinig ng nanay nilang si Shane na tinuturuan ang dalawang kambal. Ang twin power video ni Zevi at Zane tumuntong na sa ninety-two combined million views and counting. Floyd Brands para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.